So ngayon naman mga Lodi, ipapakita ko naman po sa inyo kung magkano nga ba ang kinikita ng million views dito sa Reels, one hundred thousand views, fifty thousand, ten K views, no? So ito mga Lodi, tingnan nyo kung ganito din ba yung earnings nyo dito sa Reels. Siyempre hindi ito pare-parehas. Okay?
Punta tayo dito sa ating Reels mga Lodi, no? Uh, itong ating nakapin na one point seven million views. Uh, kumita po yan ng ninety-five dollars kaso hindi na nga natin siya mapapakita kasi wala na siya sa dashboard, no? Kasi last twenty-eight days lang yung pinapakita sa dashboard. Ito mga bago mga Lodi, papakita natin sa inyo kung magkano nga ba yung kinikita niyan. Okay? So punta tayo sa ating dashboard. Monetization, uh, ads on Reels. No, so ayan, two point nine, uh, two hundred ninety-four dollars pa lang yung kinikita natin as of now. See all natin. So itong nasa unahan mga Lodi, yung bakit iba lumabas kay Missus, uh, meron po yung eighty-one point four K views. No? Then yung sumunod dyan mga Lodi, no, uh, yung dalawa na tayong hindi okay, meron po yung sixteen point four K views. Then yung sumunod, yung jowa mo pag hindi, ay meron siyang fourteen point six K views, no? Then yung mga sumunod niyan mga Lodi, no, yung zero point two ay three K views lang yan. Then itong one example of success, meron yan seventeen point two K views. Yang ano, uh, point six six na yan, yung content lang naman. Uh, meron yung views na twenty-six point four K, no? Then uh, adjust tayo dito sa baba mga Lodi, no? Pakita natin itong merong one hundred K views. Uh, ito muna, uh, may ganto ba kayong kapatid? Uh, umabot po yan ng two hundred twenty-seven K views, no? Medyo mataas yung views niya pero four point four nine dollar po yung kinita niya, no? Hindi na masama, not bad na, okay na yan, at least meron, no? And then itong ano, mahilig ka tumakas, ah, yan. Meron po yung uh, one hundred two thousand views, one hundred two K views. And kumita siya ng one point eight six dollar, di ba? So ang hirap kumita ng one dollar, <laughs> kinakailangan mo magkaroon ng one hundred K views. Okay? And then uh, dito meron tayong one point three million views dito eh. Uh, pinakababa. Pinakababa. Nasa pinakababa 'yun. Okay, hanapin natin. Ito, yung kalma lang kasi mami. Uh, meron po yan mga Lodi na uh, one point three million views. Then kumita siya ng eighteen point five three dollars, no? So dati hindi po ganyan yung bigayan niyan mga Lodi, no? Kung dati-dati yung basihan nung uh, bago pa lang nag-iinit si Reels, which is uh, hindi nga per views kasi ngayon per views na, medyo malaki po talaga yung bigayan. So ngayon dahil naging per views na nga po, uh, binago ni Facebook, uh, lumiit po talaga yung bigayan, which is ganyan na lang po yung bigayan. Itong kaka-video call nyo, nyo yan mga Lodi, no? two point eleven uh, dollar, meron po yung one hundred K views.
No, or, or almost one hundred K views mga
So yun po mga Lodi, no, yung aking kinikita sa aking mga Reels video na ginagawa, no. So uh, hindi siya gaano kalaki, no, pero okay na yon at least uh, kapag kayon ay naipon, no, dahil madami nga sila, is lalaki rin po yun, okay? Kahit maliit yan, uh, kung marami naman yan, maiipon at maiipon yan, lalaki rin yan mga Lodi, no. At syempre, please take note, hindi po talaga pare-parehas ang bigayan, no? Kung uh, yung iba is nag-million views pero mas malaki yung kita, yung iba is uh, mas maliit yung kita, no? It depende, depende pa rin po kasi yan mga Lodi, no, kung ano yung content na ina-upload natin, kung paano ito nag-viral, kung mabilis ba siyang nag-viral or matagal siya nag-viral, o kaya naman uh, gaano kahaba yung ating uh, video mga Lodi, no? So hindi po siya pare-parehas, no? Uh, Uh, kaya naman mga Lodi, mag-upload lang tayo ng mag-upload ng content, no? Malay natin makapagpa-viral din tayo ng video, at yan is mag-earn din po yan ng maganda kapag ka po nag-viral yan ng maganda. Magsipag ka lang mag-upload dahil baka ikaw na ang susunod na kumita dito sa Reels.